Maiinit na pasabog, ganyan ang mga eksena ng Twitter personality na si Ferdie Scott. Alamin kung bakit parami ng parami ang kanyang followers at paano niya nga ba hinahamon ang mga sikat na alter sa Twitter. Kilalanin si Ferdie Scott dito kung saan nagsisiksikan ng mga wild at guafu, W T F U! Ang ganda ng ilong mo, totoo yan?
Opo.
<laughs> Pero nagkaroon ka na ng karelasyon noon.
Yes po.
Ah, pero nung pumasok ka sa adult content, ano, paggawa ng adult content, ano, wala kang karelasyon.
Ah. Wala po. Ah, may nanliligaw naman po pero sinasabi ko na kailangan mong intindihin kung ano yung situation ko ngayon.
Ah. Ah.
Pero ayoko naman maging unfair para sa'yo. Pero kung, ah, love relationship po, hindi ko po kaya.
Ah, tikiman na lang.
Oh, tigil na. <laughs> Pwede po.
<laughs> Batang bading, ibig sabihin younger than you, or yung mas may edad sa yung bading?
Older than me.
Older than you. How older? <laughs> How older?
Ah, twenty-five up hanggang fifty.
Anong fifty ba? Pwede. Uh, pogi o magaling?
Pogi.
Pogi, kahit hindi masyado magaling.
Yeah.
Eh, magaling ka ba? Ah.
Ikaw makakapagsabi.
Ay, ako talaga. Eh, hindi ko pa na-try.
<laughs>
Hindi! <laughs> Bago ang lahat, hello naman kay Paul John, ang pinakabago nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat at para sa'yo ang episode na ito. Sampung nag-iinit na exclusive reality shows ang naghihintay sa inyo dito sa W T F U. Ang trending at viral, P B B, Palarong Boylets at Beckies. Ang gumigiling sa sarap, Felix Bakat Dance Challenge. Ang bumubukol sa init, The Boys, The Search for the Ultimate Bikini Boylet, Season one at Season two. Ang kontrobersyal, The Sponsor, ang pagbubunyag ng mga kwento ng mga gay benefactors at ng mga boylets. At iba pang reality shows na talaga namang gigising sa kamalayan ng sangkabaklaan. Para mapanood ang mga ito, punta lang sa aming original streaming site, ang channel fu dot com. Or kung ikaw naman ay Android user, pwede ka ring maging YouTube channel member. I-click mo lang ang join button sa aming homepage. Walang credit card, walang problema dahil pwede ang GCash at PayMaya.
Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at kasama natin ngayon si Charina Scott. <laughs> Kilala ba si Charina Scott?
Hindi po, hindi.
Oh, hindi. Naging child star yun dati. Nasaan kaya si Charina Scott? Hindi, ang kasama natin ngayon si Ferdie Bonnevie. <laughs> Kilala si Dina Bonnevie?
Hindi po, hindi din po.
Hindi mo kilala si Dina Bonnevie?
Hindi po.
Naku, ayaw niya Alex Gonzaga. Hindi, bata pa kasi siguro to.
Oh.
Ilang taon ka na ba?
twenty-three po.
twenty-three years old. Hindi, kasama natin si Ferdie Scott. Ayan, ayan na si Ferdie Scott.
Hello po.
Na na-tense ako kasi kailangan ko i-check yung Twitter account niya. Oo, so gusto kong mangisay.
<laughs>
Charot! <laughs> Si Ferdie Scott ay uh, nagsimula ng magkaroon ng kanyang, uh, ano bang tawag? Porn site. Charot, ne? Ano?
Not really. Uh, adult content po.
Adult content.
Yes.
Okay, sa edad na twenty-three years old, eh, meron ka ng adult content na mga videos.
Yes. Yes.
Okay. So, nakita ko nga doon sa Twitter mo, aspiring porn star ang nakalagay.
Yeah.
Okay. Teka lang. Bago tayo pumunta doon, twenty-three years old ka, ikaw ba ay nag-aral?
Yes po.
Hmm.
Uh, I went to college and then uh, unfortunately po nag-stop ako nung pandemic. Pero natapos ko naman po yung first year ko. And then hindi ko, uh, marketing po.
Anong course mo yan? Marketing.
Uh, yes.
Okay.
And then hindi ko na din po pinagpatuloy since yung pandemic po kasi uh, ang nasa isip ko talaga, magsasayang ako ng effort, money, lahat ng ilalabas niyo pong uh, uh, pera.
Hmm.
So, sinabi ko naman po sa family ko na, pa, ma, mag-stop na lang ako since ayoko naman din po makadagdag sa parang, uh, ano ba yun?
O, mga gastusin.
Sa gastusin.
Ah.
Sabi ko,
Okay. So, nag-stop ka and then, nag-stop ka ba dahil gusto mo na talagang mag-adult uh, content?
hindi po.
Ah.
Uh, nag-stop talaga ako to ayokong maging pabigat sa mga fa- sa family ko talaga.
Ah.
And then, apat po.
Ba't ilan ba kayo magkakapatid? Pang ilan ka?
Uh, youngest po ako.
Youngest. Okay. So, ayaw mo maging pabigat. Okay. Pero, paano mo naman naisipan na pumunta sa paggawa ng adult content?
Ano po kasi, uh, two years ago, sinabi ko sa mga friends ko na, and then family din na, what if mag-porn ako? Susuportahan niyo pa ba? Sabi nila, yes. I mean, wala namang problema doon. And then, hindi, syempre, uh, may considerations akong inisip muna bago ko talaga pasukin yung adult content.
Oo.
And then, last year po talaga, I decided na po talaga na mag-adult content since hindi talaga ako pinapalad sa corporate world. Uh, lagi po akong reject sa mga ah, i- interviews and then sa work po. Nagkaroon lang po ako ng work one point five months ago. Ah, one point five months lang po yung tinagal. And then, yun na po. So, one of the reason din po yun na nag-adult content na lang ako. Kasi since pangarap ko naman din po yun.
Oh. Pangarap mo siya sa kid?
Not really.
Ah.
Ah, along the way, nag-aaral po ako.
Mm.
Kumbaga may, may nasa-sense akong ibang pakiramdam sa, sa career.
Ah. Oo.
Kumbaga, ah, nung may iba akong nararamdaman, sabi ko, feeling ko, ah, pwede ko siyang gawing, ah, career and then make money from it.
Ah.
So, yun po, I decided na to go through na talaga na this year, nag-open na po ako ng adult content.
Okay, so kailan ka lang nag-start?
Uh, last January po. Yes.
January of this year.
Yes.
And then, saan yung, saan mapapanood?
Uh, sa, I do have private Telegram channel at this moment, but mag-open po ako ng Just for Fun this soon po.
Oo. Ah.
So,
Ah, talaga. Okay. Ah, alam ng friends, alam ng family.
yeah. Yes po. But unfortunately, hindi pa po alam ng dad ko since religious.
Ah. Hindi alam ng tatay mo?
Yes.
Wala siya internet?
Ah, uh, hindi naman po.
O, o dinisconnect ng nanay mo yung internet niya sa cellphone niya. Charot. <laughs>
<laughs> Hindi naman po. Ah, siguro, papaalam ko naman kay Papa or baka malaman din niya. Pero prepared naman po ako pag nalaman niya ni Papa eh.
Ah.
So, may paliwanag naman na po ako sa kanya. Ayun na lang, hindi naman din po ako magtakot kung ano yung magiging desisyon ni Papa para sa akin.
Hmm.
So, ready po ako pa, pag nalaman po ni Papa.
Pero si mother alam.
Yes po. He's, she's very supportive naman po.
Ah.
And then, ayun, syempre, as a mother, sinasabi niya na mag-iingat ka lang sa gagawin mo, ganito, ganyan.
Ah.
Tapos sabi ko, para sa inyo din naman po yung ginagawa ko. Sabi ko gano'n sa kanila. And then sa family ko din, and then sa friends.
Okay. How do you consider yourself? Ah, gay, bi?
I'm a gay man.
Ah, you're a gay man.
Yes.
Okay. Tapos, nagkaroon ka na ng mga collab.
Yes po.
Okay. Saan mo naman nakuha tong mga kakollab mo?
Yung mga collaborations ko po, ah, nung medyo nag-grow na po kasi ako, ah, they reached me out po. Hindi, tapos, ah, they invited me for a collaboration. And then, since mataas po yung engagement nila, I grabbed the opportunity na po para ah, tumaas din po yung followers ko or engagement ko po.
Okay. Hmm.
Pero bago po kasi ginawa yun, ah, nag-build muna po talaga ako ng name. Hindi po muna ako nakipag-collab agad. Ba- para hindi po nila masabi na, ay, kumapit ka lang po sa ganyan, kumapit ka kay ganito, ganyan, kaya ka naging sikat.
Ah. Ah. So, puro solo videos muna.
Yes po, nag-solo videos muna ako and then yung first collaboration ko, ayun po, luckily kilala yung
Ah. Sino ang first collaboration mo?
ah, sila Daddy Raba and Daddy Kev.
Ah, talaga. Uy, dapat magpag-guest kayo dito.
Yes.
Charot. <laughs> Ah, talaga?
<laughs> Opo.
Kamusta naman ang experience sa una mong collab?
It was fun. At the same time po, sy- syempre, first time talaga. Nandun yung ah, kaba kasi hindi mo alam kung paano mag- makikipag-interact kasi may video na.
Mm. Oo.
So, kumbaga, ga- ginamay ko silang dalawa since ah, naging ano po kasi, dalawa yung naging kakolab ko sa first video ko. So, opo.
Ah, dalawa kaagad? Ang landi mo?
<laughs> Kaya may <laughs>
<laughs> Iba ka rin. Pasabog din ang gusto mo.
Yes.
Okay, oh. Ah, so, tapos, ah, buti pumayag sila. Na dalawa sila.
Opo. Since ano naman po sila, ah, open relationship and then magpartner naman po sila.
Ah, mag-partner sila.
So, yes.
Okay.
So, naghahanap lang po talaga sila ng mga i-collab. And then, luckily, napili po nila ako even though wala pa akong engagement. So,
Ang ganda ng ilong mo, totoo yan?
opo.
Ah. <laughs> In fairness. Tsaka, nag-ano ka, nagta-transform ka sa mga ano mo, photos and videos. Parang iba yung sa personal, iba dun sa mga videos and ano.
Actually, sabi po nila eh.
Ang ganda rin ng kilay mo.
Eh, thank you. Thank you.
<laughs> Tatanungin ko saan mo pinagawa yan.
<laughs>
<laughs> Hindi. Oh, ngayon, ah, syempre, mag-OnlyFans ka na. Di syempre, mas maraming collab yung kailangan mo.
Yes.
Oh, meron ka bang in mind o meron ka na nagawa na isasalang na kakollab na bago maliban dun sa magpartner na yon?
Yes po. Ah, ngayon, this month, ah, medyo busy tayo for collaborations and projects.
Oh. Ay, nataray. Oo, ganyan.
So, ayun po. Ah, syempre, meron na po.
Sino? Meron na? Pwede banggitin?
Ah, pwede naman po siguro.
As, pwede. O, sino yan? Oo, lalabas naman yan.
Ah, he's from T- Twitter as well.
Oo.
Meron din po siyang ah, Telegram and then Just for Fun, sila Ex-Breeder.
Oo.
And then, yung iba po kasi ah, hindi din masyado pang kilala pero maganda din po kasing content nila, so pwede naman po talagang i-collab sila.
Ah. Ah. Okay. Ano to? Kailangan ba laging dalawa? Hindi naman. Pwede naman one on one.
Hindi naman po, hindi.
Pwede naman.
Dep- depende po talaga sa invites.
Ah.
Pero kung ako po po papipiliin, isahan lang po talaga.
Oo. Ano mas gusto mo? Isahan lang.
Yes.
Bakit? Anong experience mo dun sa dalawahan?
Since I'm a monogamous pong person, so I prefer na may intimacy talaga sa iisang ano lang.
Ah. Ah.
Pero kasi sa experience ko po kasi sa dalawa, kumbaga nakakapagod po.
Napagod ka.
Oo, napagod po ako.
O, ang katawang lupa.
Oo. <laughs> Kasi dalawa yung pagbibigyan mo ng energy eh.
<laughs> Ah.
So, mas much better po kung isa lang talaga para makapag-focus ka talaga.
Ah. Ikaw ba ay may karelasyon ngayon?
No, I'm choosing to be single po and I'm single.
Ah. Ah, talaga. Pero nagkaroon ka na ng karelasyon noon?
Yes po.
Ah, pero nung pumasok ka sa adult content, ano, paggawa ng adult content, ano, wala kang karelasyon?
Ah, wala po. Ah, may nanliligaw naman po pero sinasabi ko na ah, Kailangan mong intindihin kung ano yung situation ko ngayon.
Ah. Ah.
Pero ayoko naman maging unfair para sa'yo. So, i- it's your choice kung liligawan mo pa ba ako or hindi. Pero para sa akin, ah, hindi ko naman kino-close yung gate ko.
Ah.
Sabi ko ganun sa kanila na we can still be friends or something. Pero kung ah, love relationship po, hindi ko po kaya.
Ah, tikiman na lang.
Oh, sige na.
<laughs>
Pero pwede. <chuckles>
Ano bang type mo sa isang karelasyon? Physically?
Physically, matangkad, tapos buff, or bad boy looks.
Matangkad, oh. Okay. Bad boy. Robin Padilla. Charot!
And
<laughs> Sinong artista kung uh, papipiliin ka? Ganong peg.
artista. Siguro na lang pag sa mga daddy, si ano po, Piolo Pascual or Dingdong Dantes.
Ah, <laughs> talaga.
Parang ganun na lang.
Oh. Parang mas ano, papayag yung isa. Yung isa! <laughs> Charot lang, hindi ko alam kung sino.
<laughs> Ay, sino yun?
Hindi ko, charot ko lang.
<chuckles>
<laughs> Okay. Eh, hindi, si Dingdong hindi papayag yun kasi may asawa na.
Hmm, yeah.
Oo. Anyway, <laughs> ayaw ni Marian. No?
Yes.
Si Papa P, hindi ko sure.
<laughs>
<laughs> Sino kamukha mong artista? May nakapagsabi na ba sa'yo?
Actually, mix po yung mga nagsasabi.
Oh, sino?
Sa- Sabi nila sila, pag ano si Sus Collins, kapag naka-cup po kasi ako, tapos naka-side view.
Ah. Ako hindi, Max Collins. <laughs>
Ah, <laughs> pwede. <laughs>
Ah, Zeus. Okay, sino pa?
Sus. Si Albie. Sa, may nagsabi recently si Albie Casino.
Ah, Benitez. Hindi.
<laughs>
<laughs> Albie Casino.
Opo, pero hindi po ako naniniwala dun.
Ah.
Pero syempre, we need to ano na lang, take as a compliment.
Ah, oo. Oh, iba nga ibang, ah, iba. Tsaka ang lalim ng dimples mo. In fairness, oh, that.
Opo, dalawa.
Dale Villar.
Mhm.
Ah, oo nga. Dale Villar. Hindi Manny at hindi rin Cynthia.
<laughs>
<laughs> Pero Dale. Ah, kaya mo, hindi mo kilala si Dale, no?
Hindi po, hindi po.
Si Dina Bonnevie nga, hindi niya kilala.
<laughs>
Dale Villar, i-google mo. Ano yan? T G, ano? No, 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 no. Hindi siya nag-T G. Si ano pala yun? Anong, Stan, Sternberg ba? Oh, hindi. Saan ba si Dale Villar? Viva rin. Oh, nag-Viva.
Oh,
Hmm.
Nang yung mga comedy-comedy na natisoy. Oo nga, di ba Dale Villar ka nga.
Oh.
In fairness naman sa'yo.
Hmm.
Okay. Ikaw ba, kasi yung ibang mga nag-alter, ibang nagpo-provide ng adult content, mga ano sila, open sila sa mga booking, yung escort, ganyan.
Mhm. Yeah. Yes.
Ikaw ba, nagaganyan ka din?
I I'm planning po.
Ay, may plan agad, oo.
Yes po. Pero kasi bago po ko bago po siya gawin, ah, may mga rules and ah, services ko, ah, inaayos ko pa po yung rules and services ko.
Yung menu.
Para po
<laughs> Yung <laughs> Yung menu, inaayos mo pa.
Oo, parang gano'n po.
Ah.
Siyempre po, para mas safe sa para sa'kin and then sa client.
Okay. So ano, sa tingin mo, as of now, o, anong part ng services ang kaya mo lang i-provide kung booking na ang pinag-uusapan? Ibig sabihin ng booking, ibig, ano, isasama ka, pupunt-, magkikita kayo, ganyan. No videos, hindi siya pang content. Anong tingin mo ang kaya mong gawin? Ay, okay. Ano yung pinaka hindi mo makakalimutang experience mo sa same? Halimbawa, na parang unusual. Kasi di ba kadalasan may mga nami-meet ka sa labas, tapos one night stand or whatever. Ano yung hindi mo makakalimutan na experience na dun mo nakilala tapos may nangyari sa iyo, no?
Ah, siguro po yung oh, ano ba? Siguro po yung sa mga relationship ko lang po.
Okay.
Kasi, ah, dun ako natanggap.
Mm-hmm.
Kasi po yung sa mga mga hookups or ano, hin I mean nag-explore lang po ako dun, eh, pero yung sa mga relationship ko kasi m- may natutunan ako sa buhay, na-apply ko siya ngayon, kung nasaan po ako ngayon and then ayun.
Yes, oh.
Ama Never po.
Ne- never ka na girlfriend? Ah,
Pero nagkaka-girl crush naman po ako.
mm. Pero ne- never mo naging jowa.
So Hindi po.
Saan yung pinaka-weird na ano, encounter mo?
Oh, weird.
Oo, pero may ganap.
Sa cemetery.
Sementeryo.
Yeah.
Undas ito. November one.
No, no.
Ba't ka nandun? November one? Or do-
Hindi po, hindi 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 po. Ano lang po, ah, parang peak season ng summer ata yun.
ba't ka sa sementeryo? Pumunta ka ng sementeryo para
Yes. Ah, yun. <chuckles> Not really, like hook up.
mag-booking. Mag, mag, okay, oo nga. So, in short, pumunta ka doon, wala kang dinalaw na patay.
Wala po, kunyari.
Ah, wala kang patay doon sa sementeryo.
Wala, wala.
<laughs> Eh, bakit mo naman naisipan pumunta sa sementeryo para maghanap ng ano, kachorva?
<chuckles> Kasi hindi, wala po kaming place nun that time. And then he suggested na, "Gusto mo ba sa ano, cemetery?"
Ah.
Sabi, "Sure, why not?" Sabi kong gano'n. And then Opo, may naki Yes po.
Ah, so may nakilala ka na sa labas. And then sa sementeryo niyo ginawa. Ah, saan mo nakilala yung guy?
Ah, dating app.
Ah, tapos sa sementeryo niyo ginawa.
Opo, dun niya ako dinala.
Doon ka niya dinala.
Yes.
Ba, bata ka pa, twenty-three years old. Hanggang kailan mo gagawin yan? Meron ka bang time frame? Kasi bi- bilang plan na nagpaplano ka. So magsabi mo, mag-open ka for booking, mag-OnlyFans ka, ganyan.
Yeah.
Meron ka bang time frame kung hanggang kailan mo siya gagawin?
I Siguro po sa'kin, as long as nakakapag-pleasure pa ako ng iba, as long as na happy pa ako sa ginagawa ko, pagpapatuloy ko pa rin siya.
Hmm. Hmm.
Kasi po, ah, eto na din yung pinili kong path, career path, so kailangan ko po siyang panindigan.
Hmm.
As long as na wala akong tinatapakang tao and then happy talaga ako sa ginagawa ko, gagawin ko pa rin siya.
Hmm.
Meron ka bang ano, halimbawa sabi mo nag-marketing ka, ma gusto mo bang bumalik ng school and then ituloy mo yung marketing or mag-shift ka na ng course?
Mm-hmm. Yes po. Kung papalarin po akong mag-school uh, ulit, uh, mag-shift po ako ng course sa Allied Health, Nursing.
Ah.
And then, bakit po? Kasi nung pandemic, <laughs> syempre, ang daming namatay. Ngayon. So, I realized na, kumbaga, pag nag-Allied Health ako, isa ako sa mga dahilan na para makatulong sa ibang tao.
Ah, how noble. Okay. <laughs> Dahil dyan, top o bottom?
Versa.
Ah, okay. Ano yung pogi o magaling?
Pogi.
Pogi, kahit hindi masyado magaling.
Yeah.
Ah,
Kasi na-enhance mo naman yung ano eh, galing eh. So, yeah.
pwede aralin. Ah, eh, magaling ka ba? Ah.
Ikaw makakapagsabi.
Ay, ako talaga. Eh, hindi ko pa na-try. Hindi.
<laughs>
<laughs> Batang bading, ibig sabihin younger than you, or yung mas may edad sa yung bading?
Older than me.
Older than you. How older? <laughs> How older?
Uh, twenty-five up hanggang fifty.
Anong fifty ba? Pwede. Ah, talaga. Sa relationship, ano mas gusto mo?
Pwede.
Anong mas may edad?
Older than me pa rin.
Ah, bakit?
Kasi mas mature sila mag-isip eh. And then, marami talaga silang experiences and lessons sa buhay. So, na mai-share nila sa'yo. Ayun po.
Meron ka na ba na encounter na namiligro ang buhay mo, akala mo, this is it? And uh, parang niloko ka or ba, bigla ka na lang, ano,
Wala pa naman po. Wala pa naman. Wala pa naman.
oh, mag-ingat ka. Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Oo naman, lagi ka nga nagpapakita ng hotdog.
<laughs>
Oo. Alisin mo na yung iyong damit. Tayo ka lang sa camera kay Direk. Yan. And aalisin din ang pants. Okay. Sanay na sanay ka naman dyan. Pati yung sando. Okay, dahil dyan, maraming salamat naman sa iyo. Thank you very much. I-invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Hello guys, you can follow me on Twitter, Ferdie Scott twelve, and sa Instagram po, uh, Ferdie dot Scott, and then sa Facebook, Ferdie Scott.
Ayan, maraming salamat naman at good luck sa iyo at mag-iingat ka. Okay?
Thank you.
<laughs> Maraming salamat sa inyo. Siyempre, huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U sa YouTube, Facebook, Patreon, at siyempre sa channel fu dot com. This is Mister Fu, Maganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa w w w dot channel fu dot com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U.